Magandang umaga. Naranasan mo na ba na minsan ay meron kang okasyon na pinuntahan at tila parang pakiramdam mo out of place ka kasi yung kasuotan ay hindi doon akma sa mga nasa paligid mo? Or even there are times probably na mayroon kang isang pagtitipon at nag-uusap yung mga nasa paligid mo at tila hindi ka makasakay, no? Kasi parang hindi nagfi-fit in yung kanilang mga pinag-uusapan doon sa mga bagay na alam mo. Perhaps this is the reason why makikita natin sa babasahin nating talata mula sa aklat ng 1 Corinthians, ano? Makikita na mapapansin natin dito patungkol sa bagay na ito. At ito'y matatagpuan natin sa Kabanata ika-1 mula talata 25 hanggang 31. Because the foolishness of God is wiser than men, and the weakness of God is stronger than men. For consider your calling, brethren, that there were not many wise according to flesh, not many mighty, not many noble. But God has chosen the foolish things of the world to shame the wise, and God has chosen the weak things of the world to shame the things which are strong. And the base things of the world and the despised God has chosen the things that are not, so that he may nullify the things that are. So that no man may boast before God, but by his doing are in Christ Jesus, who became to us wisdom from God, and righteousness, and sanctification, and redemption. Verse 31, the last verse, so that's written, let him who boasts, boasts in the Lord.
As it
May the Lord bless the reading of His Word. Dito natin makikita na tunay nga na ayon kay San Pablo, ang sumulat ng epistle na ito, ng liham na ito, sabi nga niya, talagang kung titingnan natin sa mata ng Diyos, ang mga bagay-bagay sa ating paligid, sa ating mundo, ay kakaiba doon sa pananaw ng mga tao. Ganon din ng mga tao, iba yung kanilang paningin, yung wala sa Panginoon, yung wala sa Diyos, iba yung kanilang paningin sa kanilang kapaligiran. No? Kaya nga po dito sabi nga, because the foolishness of God is wiser than men. Kung ano daw ang ika nga, kung ano yung sorry for the term, ano, sabi nga ng iba, yung kabobohan, kung ano yung katangahan na nasa Diyos, ay katalinuhan pa rin, no, sa harapan ng mga tao. Ibig sabihin nun, ang laki ng agwat ng ating Panginoon doon sa ating mga bagay na nakikita sa ating paligid. And in the same token, yung mga bagay patungkol sa Diyos, eh mukhang katangahan naman sa mga taong wala sa Diyos. Bakit kamo? Sapagkat wala sa kanila ang banal na spirito, wala sa kanila ang Diyos na siyang nagpapaliwanag ng mga bagay-bagay. Kaya nga dito natin makikita ang laki-laki ng agwat kung ano yung ating pananampalataya, kung ang pananampalataya natin ay nasa Diyos. Tiyak yun na kumbaga talagang nasa napaka-secure na foundation po tayo sapagkat ang ating kaugnay ay ang Panginoon na lumikha ng langit at lupa, no? Pero kung titingnan naman natin sa kabilang bahagi, kapag katulad natin minsan, ano po, sa mga world events, di ba, nakikita natin yung mga pangyayari sa ibang bansa, no, nasa Amerika, andyan si President Trump, andyan si Elon Musk, maraming ganun, di ba? Pag titingnan mo sa perspektibo ng tao, maaring mamangha ka eh, no? Sabihin mo, wow, ang galing naman ng mga taong ito. Wow, ang galing naman ng mga leaders na ito, no? Kasi buong mundo talagang napapaano nila, napapasunod nila sa kanilang loobin, sa kanilang mga gustuhin. Pero yun nga po, kasi malinaw na malinaw sa Biblia po na lahat ng bagay sa mundo ay temporary po lamang. Lahat ng bagay, lahat ng kapangyarihan, even if you study history, makikita po natin, lahat po ng mga great civilizations in the past, hindi po tumagal. Maaari pong umabot po sila ng daang taon o probably for mga ilang daang taon, pero dumadating ang punto na ito po ay natutupok, ito po ay nawawasak. But only one thing is certain, no? Sabi po dito, ang Panginoon lamang po. Kaya nga even when we come to God, we do not come to God because we are good. We don't come to God, we don't consider ourselves even as Christians because we have followed God through our own means. No? Kasi dito ang linaw-linaw, sabi po sa verse 30, but by His doing you are in Christ. Sino po nagsabi po, by His doing? This is God Himself. This is God the Father. Na kung saan ay kanyang kinasangkapan, no? Kanyang inutusan yung kanyang bugtong na anak na si Jesus na mamatay sa krus ng Kalbaryo, na inalay niya para sa ating kaligtasan. Kaya nga po, from beginning until the end, wala tayong mapagmamalaki. There is nothing we can brag about. No? Wala tayong maipagmamayabang, wala tayong maipagmamalaki sapagkat lahat ng bagay ay galing po sa Diyos. Kaya nga po sa verse 31, napakaganda yung sinabi po dito, let him boast, boasts in the Lord. Kung tayo ay magmamayabang, kung tayo ay Ika nga tayo ay magpakita po ng ating pong maipagmamalaki, no? Wala tayong maipagmamalaki maliban na lamang po ang Panginoon. At siya lamang po sapagkat ika nga sa Biblia, the author and the perfecter of our faith. Siya po ang nagpapasimula at siya din po ang magtatapos. Hindi po sa ating kakayahan, hindi po sa pamamagitan ng ating kapangyarihan, not even, no, sa ating naisip, because everything comes from God. No, kaya purihin ang Diyos sapagkat dito natin nga makikita na kahit na po tayo, kahit na po, na ito po, balikan na po natin na nagugustuhan ko po yung bahagi po ng binasa nating talata. And God has chosen the weak things of the world to shame the things which are strong. Na ibig sabihin po nun, ginamit po ng Panginoon yung mga mahihina. Ginamit po ng Panginoon yung mga taong walang maipagmamalaki. Tingnan niyo lamang po, aralin lang po, balikan lang po natin sa panandalian. Sino-sino po yung mga nagiging disciple po ng Panginoon. Dito po sa aking pong pag-aaral, nakita ko po na ang mga disipulo ng Panginoon, ang kanilang mga hanap buhay, si Peter mangingisda, si Andrew mangingisda, si James mangingisda, si John mangingisda, si Philip, hindi malinaw yung kanyang hanap buhay, si Nathaniel o si Bartholomew <laughs> ay posible siyang farmer, no? And then si Matthew, tax collector, si Thomas ay hindi malinaw yung kanyang hanap buhay, si James hindi din alam yung malinaw yung kanyang hanap buhay, and so on and so forth. So ibig sabihin po nun, sila po yung naging inner circle ng ating Panginoon. Sila po yung unang mga kinaugnay ng Panginoon upang magbahagi ng magandang balita. Subalit dito nga po makikita natin na hindi niya po ginamit yung mga matatalino, yung mga magagaling. Ang kanyang ginamit po ay mga taong pangkaraniwan lamang. Kaya yan ang ating maipagmamalaki sa ating Panginoon. Ang atin na lamang po is to respond to that calling coming from God, to respond from the love that God has shown us. Yun po yung ating po maging ganti o yung ating po maging pasasalamat sa Kanya. Sapagkat tunay nga po, tunay na banggit po natin, we are not worthy of anything coming from God, and yet God has made us worthy. Why? Because that is how much He loves us. No? Yun po yung kanyang, sa totoong buhay, yung punot dulo ng lahat ng bagay ng ito. Mahal tayo ng Diyos at ang naisin ng Panginoon yung pinakamahusay para sa atin. Lagi natin pakatandaan, ang buhay natin sa mundong ibabaw ay napakaiksi, napaka-temporary po. Ang mahalaga po yung paghanda natin para sa buhay na mapagsawalang hanggan, na kasama natin, kapiling natin ang ating dakilang manlilikha. Tayo'y manalangin.
Dakilang Diyos, maraming maraming salamat sa inyong paalaala sa araw na ito, O God. Lord, truly, Father, we acknowledge that hindi po sa aming pong kakayahan, Panginoon, kami po ay nakakalapit sa inyo, kundi sa pamamagitan po ng inyo pong kadakilaan, ng inyo pong pag-ibig na wala pong kapantay. Panginoon, maraming salamat sapagkat tunay nga po na patuloy mo kaming kinakaugnay. Lord, I pray, Father, for those who are watching this video, na Panginoon, hindi pa po nila naranasan ang personal po na ugnayan sa inyo. Hindi pa po nila naranasan, Panginoon Amang Banal, na kung saan si Jesu Kristo ang siya naghahari sa kanilang mga puso. I pray, Father, you open up their hearts, O God. I pray, Father, that may you even touch them, O Lord, that they might come to have that personal knowledge of your Son, Jesus Christ, Lord, O God. Maraming salamat, O Panginoon, Ama. Panginoon, sa aming pagpapatuloy ng aming aralin para sa araw na ito, Panginoon, I pray, Father, that you may open the hearts and minds of each and every one, O God, under this class. And Lord, I pray even for every family represented here, Lord, sa kanilang pangangailangan, Panginoon, sa kanila pong mga nangangailangan po ng kagalingan, O God, may you extend your hand, O God, that may it cause healing upon their family members. Maraming salamat, Panginoon. Patuloy na binabalik namin sa inyo ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at amen. Okay? So maraming salamat at sa ating pagpapatuloy, I will be out in a minute and then balik po tayo para po sa ating formal na pagpapatuloy ng ating aralin sa Anatomy and Physiology. God bless. See you around.
Po.